Kailangan ma-occupy itong
Ayaw, tama, dapat ganyan. Iba, medyo ibaba mo. Straight mo, straight. Yan, game. Okay na yan. 5, 5, 6.
Here we go! Exploded!
Wala pa. 5, 6, 7, 8.
4LG dapat eh. 4LG ba?
Exploded! For you guys! Right, right.
Gaganon yun tayo dun, no?
Ano ba yan, look? Ay, ayun! Maganda yun, di ba, habang gumaganto tayo, doon na kayong may sinasabi.
Kaya nga.
Yeah! Look at that.
Oh my goodness. For everything. For you guys. Your friends.
Narinig mo, sabi niya.
Yeah. Yeah, anong nangyari sa'yo?
Yeah.
Wala.
Ano ba ito?
Yeah.
Tanggal-tanggal naman to.
Okay na. 5, 6, 7, 8.
Where's song?
<laughs> Wala nangyari sa atin dito.
Dito kaya kayo, no?
Sa gitna ka kaya. Para matry mo sa gitna.
Ano na ka? 5, 6, 7, 8. Next song?
It's all about love.
This song, guys, for you, true friends!
Love?
Here we go!
Yeah!
Exploded!
Wala pa. Dapat sabi mo, here we go. Pag ano na. Na, sabi mo, here we go.
Tapos biglang ganun.
Here we go! Come on! Come on!
Ano? Ano? Here we go. Mamaya parang, here we go.
Oh!
Yung parang ganun.
Here we go!
<laughs> Hindi, yung, walang, here we go.
Yeah.
Walang ganun.
Here we go!
Go. Here we go.
Here we go.
Here we go, guys.
Here we go. <laughs>
Okay, 5, 6, 7. Yan na ba pinakamalakas?
Hindi. Number 3 na yan.
Sabi niya.
Number 5 mo nga.
5, 6, 7, 8.
Kailangan talaga lalakad lang. <laughs>
Hi, guys! We're here. We're exploded.
Yeah.
Tugtog talaga?
From 4D. Here we go.
Oh, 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 oh. Whoa, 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 oh, oh, oh.
<laughs>
For that life, cherish every good night, keep us staying alive. There's those people, keep us going.
Way. Feel and still laughter. Worth taking.
Come on, come on, come on.
There's good reason why this stand from above. You will find it out. So they said, that's the call life. Woo!
Oh my goodness. Pinaiyak mo si Rio.
Labi na, bakit na?
Tumalon daw ba? Yung talon ko babae lang.
Little love eh. Kulang love.
Ang sagwa na!
Bagay nga. Hindi na kita.
Alam mo yung ano?
Kadiri kayo!
Alam mo yung feeling na ano? Alam mo yung feeling? Alam mo yung feeling na?
Yung technology.
Alam mo yung feeling?
Ay, check.
Conclusion.
Alam mo yung feeling na feel na feel na namin, pero wait lang.
Love, huwag kang panira!
Nung dumating pa lang eh, natawa na ako eh. Costume daw ba?
Anong naisipan mo sa suot na yun, Love? Sige, tanong lang. <laughs> Curious.
Ako, bit, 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 bit ko to. Sa na.
Buksan mo nga lahat ng ano.
Tapos may tagiging sa tayo no?
Masabi na magigitara eh, no?
Para malamig.
Ano ka ba, Javier? Wala ka pang sa trip namin. Patikim pa lang yun.
Kadiri ka.
Hindi.
Eh, seryoso na kasi!
Seryoso na yan.
Nakita ko kasi nakalaylay. Pangit eh.
5. Nga, pas pa ngayon, kitang-kita mo na. 5, 6, 7, ilang? 5, 6, 7, 8. Tama na yung
<laughs> Ang kulit nila.
Huwag na, hindi na seryoso na.
<laughs> Huwag ka tatawa.
Grabe din to eh. Nasa seryoso na eh.
Wala na lang. Ay, meron pala yun. Sorry.
5, 6, 7, 8.
May masabi lang. Masabi lang. Nagigitara.
Ay!
Game, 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 game.
5, 6.
Well, here we go.
Go.
We're the 4MG and thank you.
Here we go, come on. May ibalo.
Yeah.
Ako
May sabi ko na
Oh, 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 oh.
Hoy! Di ko kaya. Come on.
One thing that
Ay, ganun tayo, ganun tayo. Ganun tayo.
Nag-cramping eh.
Ay, hindi, wait lang. Mas maganda pag ano camera, di ba? Camera mismo.
Oo.
Kasi ma-edit ko yun, hindi ko ma-edit.
Nag-camera eh.
Stop.
Ay, nag-cramping.
Ano ba dyan?